Hindi katanggap-tanggap, yan ang buwelta ni Pangulong Bongbong Marcos sa bagong utos ng China na arestuhin ang mga umano'y trespasser sa mga inaangkin nilang teritoryo sa South China Sea. Paiimbestigahan na rin daw ng Pangulo ang iligal umanong wiretapping ng Chinese Embassy. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Good evening, President.
Nagsalita na si Pangulong Bongbong Marcos kaugnay sa bagong polisiya ng China na arestuhin ang mga manghihimasok sa mga inaangkin nilang teritoryo sa West Philippine Sea. Giit ng Pangulo, hindi ito katanggap-tanggap.
That kind of action would be completely unacceptable to the Philippines. Uh, we, uh, of course, once again, I do not talk about uh, operational details, so you will leave it, uh, you will leave it to us.
Bagamat hindi ibinahagi ni P B B M ang susunod na hakbang ng ating gobyerno, tiniyak niyang gagawin niyang lahat para protektahan ang mga Pilipino, lalo na ang mga mangingisdang Pinoy sa West Philippine Sea.
But the position that we take is that uh, uh, that is unacceptable, and we will and we will uh, take whatever measures to always protect our citizens.
Biyernes nang maiulat sa Hong Kong-based media na South China Morning Post na inatasan ng Chinese government ang kanilang Coast Guard na ikulong ang mga anilay trespasser sa kanilang teritoryo kahit walang paglilitis. Hanggang anim na pung araw raw pwedeng makulong ang mga anilay trespasser at sisimulan daw itong ipatupad sa Hunyo. Isa sa mga inaangkin ng China ang Panatag Shoal kahit pasok ito sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Doon isinagawa ang matagumpay na ikalawang civilian mission ng Atin To Coalition nitong nakaraang linggo. Sinang-ayunan naman ng isang maritime security expert ang pahayag ni Pangulong Marcos.
Kahit saan mo naman dalhin yan, hindi siguro tatanggapin yun dahil it basically uh, negates the principles of the international uh, law.
Wala pang reaksyon ang gobyerno ng China tungkol sa bagong pahayag ni P B B M. Sa gitna nito, paiimbestigahan din ni Pangulong Marcos ang umano'y wiretapping ng Chinese Embassy sa isang mataas na opisyal ng Armed Forces of the Philippines. Ayon sa Pangulo, mahirap itong paniwalaan hanggat hindi niya ito napakikinggan.
If it does exist, it's in the possession of the Chinese embassy and the Chinese government. Uh, so until they release it, we cannot be, we, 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 it is becomes harder and harder to believe and to accept that there was an agreement.
Matatanda ang sinabi ng Chinese Embassy na may hawak silang audio recording na naging pag-uusap nila kay A F P Western Command Chief Alberto Carlos. Ito'y tungkol umano sa bagong modelo ng kasunduan na may kaugnayan sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Nagbabalita mula sa Frontline, Rainiel Pawid, News five.
Nalibing ng buhay ang isang construction worker sa Taytay, Rizal matapos gumuho ang tinatayo nilang pader. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles, exclusive.
Tulong-tulong ang mga rescuer para mailabas ang bangkay ng isang construction worker na natabunan ng gumuhong pader sa Taytay Sports Complex sa Rizal. Nangyari ang insidente nitong Biyernes ng umaga, May seventeen. Kinilala ang biktima na si Renato Radones, apatnapu't anim na taong gulang. Sinubukan pa siyang isugod sa ospital pero idineklara ring dead on arrival.
Bali sir, unconscious na siya nung dumating kami. Siguro sa taas ng lupa, may balak siyang tumakbo, hindi na niya kinaya nakatakbo. So nadaganan na siya, doon na siya inabot.
Base sa investigasyon ng mga otoridad, lumambot ang lupa na kinatitirikan ng pader. Napag-alaman na dati palang tambakan ng basura ang lugar.
Malambot siya, nung hinuhukay siya sa construction site, bigla yun, dun yung pinakaano niya gumuho talaga.
Bukod kay Radones, dalawang construction worker din ang muntik pang mabaon pero nakaligtas. Tatlong anak ang naulila ni Radones. Tumanggi na magbigay ng pahayag ang asawa nito sa News five, maging ang ibang biktima. Sinuspindi na muna ang pagtatayo ng retaining wall. Sinusubukan pa naming kunan ng panig ang private contractor ng proyekto kaugnay ng insidente. Siniguro naman ng lokal na pamahalaan ng Taytay Rizal na bibigyan ng sapat na tulong ang mga biktima at naiwang pamilya ng nasawi. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Nasunugan ang nasa isandaan at tatlumpung pamilya sa Parañaque kagabi. Apat ang sugatan. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Nataranta at nagsisigawan ang mga residente ng Barangay Santo Niño sa Parañaque kagabi dahil sa sunog. Sa lakas ng apoy, nagputukan ng mga linya ng kuryente. Si Christina, walang naisalbang gamit sa pagmamadaling lumikas.
Nauwi sa indap. Wala na akong magawa eh, kasi nandun na sa pintuan namin yung sunog eh. Apoy eh. Wala kami kahit, ito, ito lang damit namin, suot namin. Napakahirap po kasi, ano eh, mag-uumpisa ako sa zero. Hindi mo alam kung paano mag-umpisa, paano ka babangon.
Si Kurt naman, bumalik sa nasusunog niyang bahay para isalba ang kanilang alagang aso.
Naisip ko pa rin po yung kapakanan ko pero inisip ko rin po 'to kaya ko po siya binalikan po. Part na rin po siya ng family po namin.
Si William naman, dali-daling umuwi ng bahay mula sa Cavite nang mabalitaan na may sunog sa kanilang lugar. Muntik pa raw matrap ang kanyang anak pero nakaligtas din sa nagngangalit na apoy.
Malapit lang ho kasi yung bahay namin doon sa inumpisahan. Hindi naman, nasa bungad lang po kasi yung ano, daanan na yon. Kaya doon na siya sa likod, hindi na siya makalabas papunta rito. Pinilit na rin niya na makaalis doon. Makaiwas lang din siya.
Sa laki ng sunog, itinaas ito sa ikalimang alarma bandang hating gabi. Ayon sa Bureau of Fire Protection, halos pitumpung fire truck ang rumisponde pero nahirapan ang mga bumbero.
Light materials talaga sila. Kaya madali yung pagkalat ng apoy.
Inabot ng mahigit anim na oras bago naapula ang apoy bandang alas singko na ng umaga. Nasa pitumpung bahay ang nasunog. Isandaan at tatlumpung pamilya naman ang apektado. Apat na katao naman ang sugatan. Pansamantalang tumutuloy sa evacuation center ang mga nasunugan. Nangako naman ang barangay na magpapaabot ng tulong sa mga apektadong residente.
Ayusin yung pagkain nila for the whole time ng kanilang pagstay doon. Tapos yung mga materials po na kakailanganin nila dito sa mga bahay nila, eh, bibilisan ho natin para makabangon ulit kagad yung ating mga kababayan.
Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News five.
Inulan ulit ang ilang lugar sa Metro Manila ngayong hapon. Biglang bumuhos ang ulan na may kasamang pagkulog sa Taguig. Malakas na ulan at hangin naman ang naranasan kanina sa Pasay. Nakunan din ng video ang pag-ulan sa Quezon City. Kung lalabas kayo ngayong gabi, magdala ng payong mga kapatid. Dahil ayon sa PAGASA, posible ang mga biglaan at panandaliang pag-ulan sa Metro Manila at Southern Luzon sa hapon at gabi. Patuloy ding makararanas ng maulap na kalangitan at mataas na tsansa ng pag-ulan sa Northern Luzon, partikular sa Batanes at Babuyan Islands. Gayun din sa ilang bahagi ng Visayas. Posible rin ang maulap na kalangitan at mga biglaang pag-ulan sa Mindanao. Ang mga pag-ulan na yan dulot pa rin ng umiiral na shear line o ang salubungan ng malamig at mainit na hangin pati na ang easterly sa dagat Pasipiko. Wala namang namomonitor ang PAGASA na sama ng panahon na maaaring makaapekto sa bansa.
Kasado na ang alyansa ng partido ni Pangulong Bongbong Marcos na Partido Federal ng Pilipinas o P F P at Nationalist People's Coalition o N P C. Balak pa raw ng partido ng Pangulo na makipag-alyansa sa dalawa pang partido para sa twenty twenty-five elections. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Formal nang sinelyuhan sa isang hotel sa Makati kagabi ang pagsasanib puwersa ng Partido Federal ng Pilipinas o P F P at Nationalist People's Coalition o N P C. Tinawag nila itong Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Yan ay bilang paghahanda sa twenty twenty-five midterm elections. Pero paglilinaw ni Pangulong Bongbong Marcos na siya ring chairman ng P F P, matagal nang nagtutulungan ang dalawang malaking partido.
We are not joining forces for some narrow electoral objective alone.
Of course, the approaching political cycle is an important element and has added impetus to what we are doing. Our agenda is the nation's progress. Nothing more, nothing less.
Ang N P C naman handa raw sumuporta sa sino mang nakaupo sa pwesto at gaya raw ng P F P, iisa lang din ang kanilang hangarin.
Kami naglalayon na isulong ang ating bayan sa magandang kinabukasan. Iba't ibang lugar ang pinanggalingan. Ninanais namin ang pagkakaisa, sinisigaw ang katarungan, kaligtasan, karunungan, kaginhawaan at kapayapaan para sa buong sambayanan.
Posible rin daw magbalik Senado si dating Senate President Tito Sotto. Isinasaalang-alang daw niya ang kanyang oras sa pamilya, negosyo at pati ang kanyang edad at kalusugan. Niluluto na rin ng N P C ang posible nilang senatorial slate. Handa umano nilang suportahan ang mga independent candidate na malapit sa kanila, tulad ng mga dating senador na sina Ping Lacson, Gringo Honasan at Manny Pacquiao, pati na rin si Senator Pia Cayetano. Nauna na rin pumirma ng kasunduan ng P F P para makipag-alyansa sa partidong Lakas C M D na pinangungunahan ni House Speaker Martin Romualdez. Nagpahayag din ng interes si P B B M na makipag-alyansa sa Nacionalista Party at National Unity Party. Nagbabalita mula sa Frontline, Rainiel Pawid, News five.
Bumuelta si Pangulong Bongbong Marcos sa mga nag-uugnay sa kanya kay Bamban Tarlac Mayor Alice Guo dahil sa ilang lumutang na litrato. Hindi raw ibig sabihin nito na magkakilala na sila ng kontrobersyal na alkalde. Nagbabalik si Rainiel Pawid.
Nanindigan si Pangulong Bongbong Marcos na hindi niya personal na kilala ang kontrobersyal na mayor ng Bamban Tarlac na si Alice Guo. Yan ay matapos maglutangan sa social media ang mga larawan ng Pangulo kasama si Guo. Ang sagot dyan ni P B B M,
That proves nothing. You know how many pictures I take in during a campaign? Siguro isang libo sa isang araw. Lahat naman naman humingi ng selfie, hindi mo naman hinihindihan. So, it doesn't really mean anything.
dagdag pa ni Pangulong Marcos, mas nakatuon ngayon ang investigasyon sa pagkakaugnay ni Guo sa ni-raid na Philippine Offshore Gaming Operation o POGO sa Bamban.
We have been investigating the, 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 the def-, now defunct POGO uh, installation. Hindi namin pinag, hindi namin tinignan, hindi, it never came up. Hindi, hindi lumitaw yung issue ng citizenship, ng ano, all of these things that came up. So yun ngayon ang tinitignan natin.
Maging ang presidential sister na si Senator Imee Marcos, iniugnay rin sa alkalde. Nagkasama ang dalawa sa isang event ng D S W D. Sa isang text message ang News five, hindi tinanggi ng senadora na nagkasama sila ni Guo. Pero giit niya, hindi raw sila close.
Hindi rin nakaligtas ang mismong gobernador ng Tarlac sa pagkakaugnay kay Guo. Aminado naman si Tarlac Governor Susan Yap na nagkausap sila ni Guo bago ito humarap sa Senado.
She was crying and um, she was saying, you know, um, tatakot ako, um, syempre iba yung Senado, kaya ko bang harapin? You just said, be truthful, you prepare your documents.
Depensa ni Yap, wala silang personal na relasyon ni Guo.
I know her as a mayor, and uh, most of our engagement are, um, of course, work-related. She was introduced to me when she was seated as mayor na siguro mga a few months later, I think six, eight months later.
Ang political party naman ni Guo na Nationalist People's Coalition o N P C, wala pa umanong planong alisin sa partido ang kontrobersyal na alkalde.
As of now, there's no talk to that effect. As I said, no, we will leave it to the chairman of the party in the province na nasasakupan nung Bamban Tarlac.
Inirekomenda na rin ng D I L G sa ombudsman na patawan ng preventive suspension si Mayor Guo para di raw impluwensyahan ng alkalde ang ginagawang investigasyon sa kanyang pagkakadawit sa iligal na operasyon ng Pogo sa kanilang lugar. Nagbabalita mula sa Frontline, Rainiel Pawid, News five.
At nangyan sa pagbabalik ng Frontline Pilipinas Weekend. Sapul sa video ang rambulan sa isang paresan sa Davao City. Nagbatuhan ng mga gamit at naghampasan ng upuan ng mga kumakain. Nagtakbuhan naman ang ibang customer sa takot na madamay sila sa gulo. Kwento ng uploader ng video, nagsimula ang rumble nang mayabangan umano ang isang lalaki sa kasama nitong kumakain sa isang mesa. Isang lalaki ang nasugatan sa ulo. Iniimbestigahan na ng mga pulis ang insidente.
Arestado ang isa umanong big time na tulak ng droga sa Quezon City. Ang nag-uutos daw sa kanyang magbenta ng shabu, taga-Bilibid. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu, exclusive.
Mundo ay kinakasuhan namin sa paglabag sa Section five and Section eleven ng R A nine one six five.
Walang kawala ang lalaking ito ng arestuhin ng mga otoridad sa Barangay Bahay Toro, Quezon City noong Biyernes. Ang suspect na si alias Bal, dalawampu't isang taong gulang, big time umanong tulak ng droga sa lugar. Ayon sa mga pulis, nakatanggap sila ng impormasyon tungkol sa ilegal na gawain ng suspect mula sa isang informant. Para makumpirma, nagpanggap na bibili ng droga kay alias Bal ang isa sa mga pulis. Nangyari ang buy-bust operation sa mismong tirahan ng suspect.
May mga natatanggap na kaming uh, reports before uh, about nga dito sa activity nung nasabing uh, suspect na naaresto natin. Nung makonfirm nung ating uh, uh, informant, ay uh, nagsagawa na kagad tayo, sir, ng ating uh, buy-bust operation.
Nakumpiska sa umunoy drug pusher ang mga pakete ng shabu na nagkakahalaga ng one point six million pesos. Lumalabas sa investigasyon na taga-Bilibid daw ang taong nag-uutos sa suspect na magbenta ng droga.
Basically, ito pong uh, suspect natin ay uh, nakakatanggap ng text messages coming from uh, Bilibid. Then, uh, binibigyan siya ng instruction doon kung saan niya dadalhin yung items, yung uh, shabu. At uh, binibigyan siya ng, uh, lumalabas at binibigyan siya ng tatlong libo per uh, transaction.
Ito na raw ang pinakamalaking drug haul ng Quezon City Police District Station fifteen. Inamin naman ni alias Bal na nagtutulak siya ng droga.
Gaano katagal mo nang ginagawa yung pagtutulak ng droga?
Isang buwan pa lang po, sir.
Bakit wala ka bang mahanap na ibang trabaho?
Natanggal po kasi ako sa trabaho ko, sir.
Nahaharap ang suspect sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Nagbabalita mula sa Frontline. Ian Suyu, News five.
Nagsanib puwersa ang apat na pinakamalalaking partido sa B A R M M para buuin ang isang koalisyon. Paghahanda nila yan bago ang parliamentary election sa susunod na taon. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Sa pambihirang pagkakataon, nagsama-sama kahapon sa Maimbung Sulu ang mga opisyal ng iba't ibang probinsya sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o B A R M. Yan ay para buuin ang B A R M Grand Coalition para sa nalalapit na parliamentary election sa twenty twenty-five.
Una, gusto namin maging inclusive yung B A R M government. Hindi lang dapat sa M N L F, hindi lang dapat sa M I L F, o hindi lang sa tribo ng Maguindanao, dahil marami ring left out. Hashtag unity, inclusive.
Sa binuong koalisyon, magkakasama ng apat na malalaking partido, kabilang dyan ang Al-Ittihad mula sa Maguindanao, S I A P o Serbisyong Inklusibo Alyansang Progresibo ng Lanao del Sur, Salaam na partido ng Sulu at ang partido ng Basilan na Bangsamoro People Party. Kaya ang dating magkalaban na sina Basilan Representative Mujiv Hataman at Sulu Governor Abdusakur Tan, magkaalyado na ngayon.
Kami ho ni Gob Sakur Tan, alam nyo ang kwento namin. Parang Tom and Jerry. Mag-away po ngayon, bukas magkaibigan kami. Kung magtaka kayo, bakit magkakasama kami ngayon? Napakasimple lang. Dahil ang B A R M ngayon ay hindi B A R M ng lahat.
Sa ilalim ng Bangsamoro Organic Law, nasa kamay ng walumpung miyembro ng Parliament ang legislative power ng B A R M, habang nasa mananalong Chief Minister ang executive power. At ang napipisil ng koalisyon na maging B A R M Chief Minister ang kasalukuyang gobernador ng Sulu na si Sakur Tan.
Yung mga lahat ng mga partido na dapat maglaban-laban ay nagkakaisa. Pare-pareho ang uh, laban dito at uh, hindi lamang yung mga governors, congressmen, kung hindi, pati yung mga M N L F, the Moro National Liberation Front.
Suportado naman ni Lanao del Sur Governor Mamintal Bombit Adiong at Maguindanao del Sur Governor Mariam Mangudadatu ang koalisyon. Sa May twenty twenty-five, kasabay ng midterm elections, gaganapin ang kauna-unahang B A R M parliamentary elections. Malaking bagay daw ito para sa mga mamamayan ng B A R M region na mabigyan sila ng karapatang pumili at bumoto ng mga leader na nais nilang iluklok matapos ang anim na taong pamumuno ng mga inappoint sa pwesto. Tiniyak naman ng COMELEC na tuloy na tuloy na ang B A R M parliamentary elections sa susunod na taon.
Ang COMELEC ay, uh, ay talagang napakataas ang aming uh, paghahanda para sa Bangsamoro election. Binabangga namin, dalawang balota tayo sa Bangsamoro. Inaayos na namin ang listahan ng mga botante.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News five.
Huwag kayong bibitiw mga kapatid, magbabalik pa ang Frontline Pilipinas Weekend.
Pami-pamilya ang inilikas sa Indonesia dahil sa pagputok ng bulkan. Sa Amerika naman, nabalot ng sandamakmak na kuliglig ang isang bahay. Yan at iba pa sa Frontline News Abroad.
Hindi yan eksena sa isang nakakatakot na pelikula. Totoo itong nangyari sa Nevada sa Amerika kung saan nabalot ng sangkaterbang kuliglig ang bahay na yan. Mula sa pader, sahig at sa mga salamin, nagapangan ang mga kuliglig. Sa sobrang dami, gumamit na ng blower ang may-ari ng bahay para maitaboy ang mga insekto. Bukod sa mga residente, perwisyo rin ang dulot nito sa mga sakahan at iba pang negosyo. Sa Indonesia naman, nasa pool sa mga litrato ang matatalim na kidlat sa bunganga ng Mount Ibu. Kasunod yan ang pagputok ng bulkan kahapon kung saan nagpakawala rin ito ng abo. Agad inilikas sa mga residente sa pitong komunidad na malapit sa bulkan. Itinaas na sa pinakamataas na alert level ang Mount Ibu pagkatapos ng sunod-sunod nitong pag-aalburuto. Nagmistulang ilog naman ang mga kalsadang ito sa Guangxi Province sa China, bunsod ng tuloy-tuloy na pag-ulan. Sa kabila nito, sinuong pa rin ng ilang motorista ang binahang kalsada. Pero may ilang sasakyang tumirik at meron din ngang nakaparadang nalubog sa tubig. Ang mga residente, wala na ring nagawa kundi lumusong sa baha. Posible umanong magpatuloy ang matinding pag-ulan sa southern China sa mga susunod na araw. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Natagpuang patay ang isang babae at dalawa nitong pamangkin sa isang bahay sa Las Piñas. Ang tinitingnang motibo sa krimen, selos. Nasa frontline ng balitang yan si Rainiel Pawi.
Ito ang tumambad nang pasukin ng mga pulis ang bahay na ito sa Barangay Pulang Lupa dos sa Las Piñas, bangkay ng dalawang babae at isang lalaki. Ang mga biktima kinilalang sina Mary Jean Avellana, dalawampu't pitong taong gulang, at dalawa niyang pamangkin na sina Natalie Jane Cabintoy, labing siyam na taong gulang, at Oliver Bautista, labing isang taong gulang. Natagpuan ang mga bangkay matapos umanong may mapansin ng mga kapitbahay na umaalingasaw na amoy mula sa tirahan ng mga biktima.
Nung ano po, nung umaga na po yun. Ano po, yung medyo parang patay na daga.
Base sa investigasyon ng pulisya, nagtalo si Mary Jean at kanyang kinakasama na siya ngayong sospek sa krimen. Selos daw ang pinag-ugatan ng kanilang pag-aaway.
Ay, yung suspect kasi, yung pinagsulusan, pinagsulusan niya, yung kinakasama niya na may lalaki.
Umawat daw ang dalawang pamangkin ni Mary Jean kaya pati sila napagdiskitahan ng sospek.
Pumasok yung ano, yung isang biktima, tinulak niya yung pinto. Yung pinto tumama sa mukha nung suspect. Nagalit tong suspect kaya pinalo ng kahoy yung isang biktima na tumulak ng pintuan.
Sa kuha ng C C T V, maririnig ang tila pagtatalo sa loob ng bahay ni na Mary Jean. Nasa kustodiya na ng mga pulis ang sospek na naharap sa reklamong murder. Nagbabalita mula sa Frontline, Rainiel Pawid, News five.
Abante na ang Dallas Mavericks sa Western Conference Finals matapos nilang talunin ang number one seed na Oklahoma City Thunder one seventeen to one sixteen sa Game six ng kanilang serye. Napanatili ni Kyrie Irving ang kanyang fourteen undefeated close-out streak. Ang free throws ni P J Washington ang tuluyang nagpapanalo sa Mavs. Si Luka Doncic naman nakapagtala ng kanyang ikaapat na triple-double sa postseason. Ayon kay Mavs coach Jason Kidd, ang tiwala at pagiging isa ng team ang nakatulong sa kanilang tagumpay. Ito na ang pangalawang beses na nakapasok sa Western Conference Finals ang Mavs sa loob ng tatlong season. Samantala, nasungkit naman ni Filipino pole vault sensation E J Obiena ang kanyang ikatlong ginto ngayong taon. Ito'y matapos siyang manalo sa Los Angeles Grand Prix na ginanap sa Drake Stadium sa Amerika ngayong araw.
Of the Philippines. No problem whatsoever.
Pinataob ni Obiena ang kanyang mga kalabang Amerikano at Norwegian makaraang matapos makapagtala ng five point eight meters.
And a lot of room to spare on the first attempt of the competition for Ernest John Obiena.
Tatangkain din ni Obiena na makapag-uwi ng gintong medalya sa nalalapit na twenty twenty-four Paris Olympics.
Up first, E J Obiena with his second jump in the pole vault.
Tuloy-tuloy ang balitaan sa Frontline Pilipinas Weekend.
From Goin' Bulilit to Forever, ikinasal na ang dating child stars na sina Nash Aguas at Mika de la Cruz. Blooming ang bride sa kanyang Julian Syjuco gown sa kanyang mala fairy tale na garden wedding. Inula naman ang wedding wishes ng dalawa. twenty eighteen ang kumpirmahin ni Mika at Nash ang kanilang relasyon.
Alright, Nikki, Andre, may tanong ako sa inyo. Pilitin niyong maalala. Alam ko medyo may katagalan na to eh.
Ba't nakatingin ka sa akin?
<laughs> Di, pero ano ba childhood hobby ninyo?
Ay,
Kuya Jess, hindi ko masasabi kasi kung childhood hobby, pero yung text, naabutan niyo pa ba yung text?
Ah, yes, oo.
Hindi yung text na nagte-text, ha? Yung text.
Alam mo yan, yung text.
alam ko yan kasi napag-usapan namin yan ng aking tatay.
Ah.
Tas pog, dati, mga pog.
Teka.
Grabe naman.
Para may sinabi. Napag-usapan nila ng kanyang tatay.
Gagamba din.
O, basta ako walang pinagkaiba. Toys, movies, and books. Yun lang.
Oo. Tapatan ko yung text mo. Pog.
Pog, oh.
Ayan. Ito kasi, natanong ko yan kasi meron isang artist sa Bulacan.
Oh.
Iniwan niya yung kanyang trabaho para balikan ang kanyang childhood passion.
Aww.
Wow.
Ang kanyang mga obra ngayon, viral na. Silipin natin yan sa report ni Bea de Guzman.
Siguro naman nabalitaan mo na. O narinig-rinig ang pangalan ko sa mga taong yan.
Baguhan lang ako rito, pero marami na akong narinig tungkol sa iyo.
<laughs>
Akala nyo live action, no? Mula sa buhok, mukha, tindig, at pati sa pananamit, buhay na buhay ang itsura.
Sargento, oo hindi.
Matyagang inukit ni Enrico Viudez ng San Ildefonso, Bulacan ang mga ito mula sa polymer clay. Kwento ni Enrico, walong taong gulang pa lamang siya nang maging libangan niya ang pag-uukit.
Broken family kasi kami eh. Gumagawa ko ng mga ibang characters para ma-cope ko yung ano, kasi nag-iisa lang ako eh. Ang gamit ko nun, uh, ano, styrofoam, blade at saka tingting.
Bagamat maagang nadiskubre ang hilig, hindi na niya ito naipagpatuloy sa kanyang paglaki. Nang makatapos ng kursong Fine Arts, nagtrabaho siya bilang animator sa isang opisina sa loob ng dalawampung taon.
two thousand fourteen, nag, nag-resign na ako. Mapipil mo kasi na parang mayroon kang dapat gawin. Bigla ko naalala, oh, ito nga pala yung unang passion ko, yung sculpting. Yung mga,
Noong una, cartoon characters lang ang binibigyang buhay ni Enrico mula sa One Piece, Dragon Ball Z, Plants versus. Zombies, Frozen at Marvel, ngayon, pati mga totoong tao na. Kabilang dyan ang mga sikat na personalidad kagaya ni Ivana Alawi, Daniel Fernando, Manny Pacquiao at mga presidente ng Pilipinas.
marami rin ako napasayang mga tao. Kasi sabi, sir, sir, ano, binuhay niyo po yung idol namin.
Si Nanay Minerva, hangang-hanga sa husay ng kanyang anak.
May puso talaga yung kanyang mga ginagawa na ganyan. Talagang nakatutok siya.
Ngayon naman, tinatapos niya ang kanyang tribute to the King's artworks.
Nanonood din ako mga Tagalog movies nung araw. Ngayon, sabi ko, parang gusto ko ulit makita si Sir Paquito. Dahil nawala na eh.
Nariyan si Paquito Diaz, Fernando Poe Junior at si Dolphy. Hanggang isang buwan ang inaabot ng paggawa ng bawat isa sa mga ito.
At ang nakakatuwa mga kapatid, yung damit mismo, si sir na ang gumagawa.
Mm. Mm.
Kahit na hindi ka mananahi.
Mananahi. Oo.
Grabe. So, inaral niyo po ba ito? YouTube ba?
Uh, sa, bali sa YouTube din.
May mga hanger din siyang maliliit.
Mm. Uh, para cute pagka, para cute pagka naka-display.
Diba? Wardrobe. Mm-mm.
Marami pang nais na matutunan at maabot si Enrico sa pag-uukit. Pero sa ngayon, ang bawat obra niya, dala ay pag-asang mapanindigan ang hilig niya mula pagkabata. Bea de Guzman, News five.
Galing?
Kamukhang kamukha, ano? Yung kay
Oo.
Oo, kapat Paquito Diaz.
Dolphy, yung kay F P J, sa Paquito.
Kilala mo po ba
Oo.
Makapagpara
si Paquito Diaz?
Kilala mo si Paquito?
oh, pi ano, 'di pa ako pinapanganak pinapanood ko na siya.
Grabe.
<laughs>
Si Coco Martin lang.
Ilang pelikula ni Paquito ang napanood mo?
Ha?
Ilang pelikula ni Paquito ang napanood mo? <laughs> Hindi, joke lang.
Bilangan pala.
<laughs> Bilangan.
<laughs>
<laughs> Labasan ng edad.
Kasama pa pala ako dun, no? Grabe ka, Jess, ha? Kuya Jess, ha?
At yan.
Wow!
Sumusobra ka na, Kuya Jess, ha?
<laughs> Oh, at yan ang mga impormasyong dapat ninyong malaman.
Hindi kita papatawarin, Kuya Jess. <laughs> Mga balita para sa may alam at may pakialam.
Kami ang inyong mga kasangga sa Frontline Pilipinas Weekend.